Ang video ng pakikipagpicture kay House Speaker Martin Romualdez ng isang supporter ni Vice President Sara Duterte. Muntikan kasing matusok ang mata ng mambabatas sa dalang flaglet ng nagpa-picture. May detalye si Noel Talacay.
Thank you po, sir, sa pagsuporta kay V P Sara.
Sa video na ito, makikitang sinalubong ng isang lalaking supporter umano ni Vice President Sara Duterte, si House Speaker Martin Romualdez.
Marami pong salamat sa pag
Mapapansin na may hawak itong placard at flaglet. Nakipagkamay ito, pero noong magpapapicture na ito, nasundot ang mukha at muntik matusok ang mata ni Speaker sa dala-dala nitong flaglet. Ang nasabing video umani ng samot-saring komento mula sa mga netizen. Tulad na lang ng walang tusukan sa mata, unahin ang safety ng speaker at yung iba naman hinangaan ang inasal ni speaker sa nangyari. Ipinost ng self-proclaimed social media influencer na si Rendon Labador sa kanyang Facebook page ang nasabing video.
Bilang boses ng bayan, ako po ay uh, nasaktan sa aking nakita na kapwa Pilipino pa natin ang naninira sa kapwa Pilipino. Ang pinakamasakit nga nun, isang mataas na leader ng ating bansa ang ginanon nila.
Aniya, isang pambabastos umano kay Speaker ang ginawa ng nagpakilalang supporter. Hindi anya ito napapanahon. Marami anyang mga dapat pagtuunan ng pansin ng mga isyu ng bayan na kailangan ng pagkakaisa ng mga Pilipino.
Una natin sana yung mga problema ng bansa bago yung mga sarili nating interes. Unahin natin yung pagtaas ng pangunahing bilihin, mababang sweldo, pagtaas ng pamasahe, yung mga online lending app victims, tsaka yung mga healthcare workers natin na hanggang ngayon hindi pa lahat nakatanggap ng H E A nila.
Thank you po, sir, sa pagsuporta kay V P Sara.
Sa ngayon, meron ng mahigit tatlong daang libong views at mahigit tatlong libong shares ang nasabing video.
Marami pong salamat sa pag
At uh, gusto ko rin siyempre uh, bigyang uh, respeto ang naging asal po ni House Speaker Martin Romualdez na kahit binastos siya harapan, ay naging composure pa rin siya, naging maginoo pa rin siya, at pinakita niya pa rin yung ugali ng isang totoong leader.
Thank you po, sir, sa pagsuporta kay V P Sara.
Naglabas naman ng statement si Speaker Romualdez kaugnay sa kumakalat na video.
Marami pong salamat sa pag
Sa kanyang pahayag, sinabi nito na nirerespeto niya ang vice-presidente ng bansa tulad ng pagrespeto niya sa Pangulo at iba pang opisyal ng gobyerno. Kasama si Speaker Romualdez ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pagdalo sa Asian Commemorative Summit sa Japan. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.